Kulang. Kulang apat.
O, di ba? Hindi, dadamihan pa ni ate yan. Apat yan. Dami niya, no?
Oh?
Sama to yelo, te.
<laughs>
Sama yelo.
Ayan.
Si ate kulang magbigay.
Oo nga.
ええええええええ。
Ba't ganun?
Si ate dinagdagan. Ikaw ate, hindi mo.
Mga twenty piraso pa. Oo nga. Naging surkata na rin ng mga rider yan dito papuntang M O A eh. Pag may ano ako M O A, dito rin ako dumadaan.
Ito?
Oo. Mas madali dito pag papuntang M O A. Dami mga joyride oh. Dami mga green cell at saka talaba oh.
Dapat tayo eh.
Ha? Saan tayo?
Tayo?
Sige, kung saan. Ayan, may bayad na. Ah, si Kuya oh. Tapos na sa mamili. Ayan, maya maya nakikita nyo na yan sa lugar nyo. Naglalako na yan. Ayun. Nasa pantalan na pala to. Ah, pre, okay ka lang dyan, pre.
Okay na to.
Ah, ang ganda sa bulungan, oh. Isda. Ah, ang lalaki. Ah, pre. Pili ka na dyan, oh. Ang lalaki, oh.
Halo, wala. Bababanda ka.
Bilis. Ikot muna tayo sa loob.
Yo, what's up, what's up? Welcome to my vlog. three thirty. Ano lang?
Limang kilo, three hundred sa kilo, be. Limang kilo, three hundred, three hundred na lang.
O, limang kilo, three hundred. Payag.
Limang kilo.
Hmm. Kit ni ate eh.
three times three.
thirty-three.
thirty-three.
Te, maganda te ah. Piliin mo ah. Yung kasing ganda mo ah.
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Magkano kilo, te? one thirty.
one thirty.
Ay, yung isa?
two fifty.
two fifty ito.
two hundred. Parehas lang yung dalawa.
Magkano? Ito, one thirty.
one thirty kilo.
Ito sana, oo. Maganda.
Babae.
Magkano ang tawad nito? Hanggang magkano yung sagad? Dalawang kilo.
Kanina, bigay namin na lang. Kanina. Eh, alas, pag alas kwatro na eh.
two thirty na lang.
Ito.
Naman. Dalawang kilo naman eh.
Oh, pumayag na si ate, oh. <laughs> Pumayag. <laughs> Wala nang babayan niya. <laughs>
two thirty, no?
Oh, pumayag na eh.
twenty yan, kuya. Wala na lang namin ang pipipala ng vlogger. Ilan?
Hindi, kasi pamigay naman niya ito eh. Kaya nag-vlog to eh.
Oo.
five fifty, bigyan ko sa maliit.
Magkano, magkano?
Oh, five sixty na yan, five fifty na lang.
Oh, five fifty na lang.
Ha?
five hundred lang.
Halagang five hundred lang daw.
Ayan na, five hundred na yan.
<clears throat> O yan, makatawad kami disiyete.
Oh. twenty isa. <laughs> Te, anong tawag sa isda na to, te?
Kitang.
Ah, kitang.
Ah, ito yung kitang. Magkano yung ganito?
Pag lalaki ang kitong.
Magkano yung ganyan?
Ano, two thirty kilo.
two thirty. Ah, tilapia.
Lalaki pre, oh. Alim na. Wala man. Ano pre, may napili ka na?
Ano na, isa.
Ayan pre. Wow. Ano yan?
Sawa.
Sawa? <laughs> Loko.
Ay, magkano dito?
one hundred, sukli.
Doon! Mga maliliit din pala na ko. Lalo.
Ay, alimasag, boss.
Mag magkano isang ganyan?
Anak.
Sandaan.
Isang daan?
O, alimasag ba, anak?
Magkano kilo? one thirty? one thirty?
Let's kiss nga yan.
Oh, magkano oh? one sixty, dalawang malaki.
Sa galunggong po magkano?
Doon sa kabila, magkano?
Ito, ito yung paano man, paano nalaman na babae, sir?
Sundaan, no? Babae. Malapad siya kasi, boy. Yung kasi, pahaba to, payat. Oh.
Itabi mo nga, pre.
Oh. Ayan yan ang pagkakaiba niya. Oh. Did you see that?
Ah, okay.
Did you see that? Malapad to. Ito, bilugan, bilugan to.
Pagka malapad, babae. Pagka bilugan, lalaki. Ay, yung bakla.
Hindi ko alam kung paano yun eh. May lawit.
<laughs>
Kano pre?
Bye-bye, bulungan.